Kamay po tayo sa ating biniklad. Magandang umaga po sa inyong lahat. At pagdiriwang po natin ang pagbibilad ng buradol na biniklad. Go! Dahan-dahan po lamang at baka manlagas ang ating biniklad. Yan, biniklad po yan na buradol. Sige. Pagbigyan pong galang natin ang buradol sa pagbibilad. Pagpugay kamay po sa biniklad sa ating mahal na isdang biniklad.
Ang dami pagkain.
Yan. Biniklad na buradol, mga kalupit. Pagpugay kamay sa ating buradol na biniklad. Dahil maaraw ngayon, yan po ang ating biniklad na pagpugay kamay. Ganyan po kataas, kailangan magbilad para walang tilis at hindi magkauhod ang inyong biniklad.
Ano? Okay na.
Okay po. Sige po, ating pong pagpugay kamay ang ating biniklad. Salamat po sa mga lumahok sa ating pagpupugay ng ating biniklad.
Hanggang dito na lang ah. You sent it to?
Mabuhay po tayong lahat.